So maluwag yung nut niya. Umatras yung isa, natanggal na. Balik kadena yung ginagamit nila mga kabets. Ayan o. Sinabay na nila ang pagbuhat. Alright guys, for today's video, for today's vlogs. Ay, what's up, what's up mga bay, mga kabets. Unload tayo ng ano ngayon? Ng culvert. So ito na yung truck sa Papart Cabanas. Shout out dyan sa ating kaibigan si Papart Cabanas. So ito na yung mga pangarga nila. Mula pa to sa ano mga bay, mga kabets. Mula pa to sa Molave, Zamboanga del Sur. So may ano kami doon. Lagyan ng culvert, kaya nag-order kami ng culvert. 15 piraso yung culvert na aming i-unload at saka may mga bakal na rin para gamitin na dito sa hinuhukay natin. Gawan na to ng pundasyon mga kabets, mga bay. So yun, tara. Ay atin ang ating mga kaibigan. So kinalasan lang to ng ano. At mula pa to sa APL Zamboanga Sibugay. So medyo maluwag na. Hindi ata to nila na-check. Wala na, wala nang nut yung isa. Oh, maluwag na to. Kailangan to higpitan. Kasi napakabigat ng mga pangarga natin itong mga kabetso. So maluwag yung nut niya. Umatras yung isa, natanggal na. Ayan, yan ang isa na kailangan talaga i-check. Pero kahit matanggal yan, marami namang gulong. Hindi yan basta-basta din tumumba. Alright. So tara mga bay, at iikutin lang natin yung truck para doon na tayo magkuha ng video sa unahan. At ito na. Diskarga dito. Shout out sa ating kaibigan si Papart Mangko. Dire Redek Mangko. Alright mga bay, mga kabait, sa ating mga kaibigan dyan. So doon namin to ilagay doon sa video kurbada doon mga kabits. Para makapagtuloy-tuloy na tayo sa ating trabaho. At pagkagawa na rin ng pundasyon. O let's go mga bay, mga kabits, ito na. At medyo matibay-tibay din to na culvert mga kabits dahil hindi to binili. At sariling gawa to sa aming kumpanya kaya medyo matibay talaga tong culvert, magandang pagkagawa. At sakto talaga sa pag halo. Ayan o, kita nyo na matibay talaga, hindi basta-basta. Mga kabits, talagang matibay to. Kung hindi lang to mabagsak, hindi to basta-basta mabiyak mga bay, mga kabits. Tara. Yun na ang ating mga kaibigan nandun na sa taas. At tinalian lang yung culvert mga bay para dire-diretso na, no. So yun. Down, down, down. Ayan.
15 piraso yung ano. At yung lima ay naibaba na. May 10 pa na kailangan, mga kabits. At maya maya magawa na rin tayo ng ring para may paglibangan na rin tayo pag hindi tayo gaano busy. Alright, so abangan nyo yung paggawa natin ng ring. Tayo na tumitira, no? Ito na mga bay, binubuhat na, dahan-dahan ang binuhat. Dahan-dahan ang inangat ng ating kaibigan, ating kasama. So yun. Balik kadena yung ginagamit nila mga kabets. Ayan o. Sinabay na nila ang pagbuhat pero talaga matibay ang mga culvert na yan mga bay. Ayan. Doble, dinouble nila pero hindi pa rin nabiyak, no? So kita talaga natin kung gaano katibay yung culvert. Ayan, nabagsak pa. Oh, diba? Matibay talaga.
Pero dahil og na ana.
Mga works. Di down ba? Sagpaong na lang ko ron, ginagi down.
Lifting to the works.
Yeah, bira. Lifting culverts. Alright, baby, let's go. Sige, kay. Ato taron, padala ta kay walay chika sa kwanta, Emilier. Emilier ba?
Sa may padala.
Emilier. Bira. Alright, let's go, baby. Bira. Nahinaya lang call kay sakit. Oh, Bob.
Okay.
Matibay talaga yung culvert mga bay. Talagang hindi basta-basta mabasag pag di madugmok.
Ilan pa? Na?
Ayos, berada. Beradas. Diskarteng Pinoy. Ano tong driver ano ya? TM05, driver sa ating trailer. Shout out. Idol ng Mindanao Truckers. Ayan. <laughs>